Oo. Pre, dahil para oras na. Magandang hapon, mga idol. Paragaak ta. Dito po ako ngayon sa bahay ni Sir Arnel Galicto. <laughs> Kakatapos ko lang po mag-endorse ng kanyang, ano to, salon. Kylie Salon dito po sa Tapaz, sa gilid ng Central Elementary School. May nag-challenge dito sa akin, mga idol, oh. Tig-isang baso daw. Sugad ba? Ragaak na, oh.
Na.
Gwapo, ragaak na. Ula-ulaan ta na yung mga kalag. Daw way di kita matengah ya bilin, gamay lang tayo bilin nimo, oh.
Oy.
Ha? Wow.
Perde ka.
Baka ya pulutan namon, mga idol. Baka na paa ng baka. Kampiyon, mga idol, oh.
Challenge. Oh, gamay ka. Way.
Gamay lang ka, di mo to siya doon. Hambal mo, mainom ka, ha? Ubos tayo, to siya doon.
Oh, busog, puwak na, balik na.
Sige. Sige doon.
Ina doon. Hambal mo, oh.
Challenge gani nga, no?
Eh?
Oh, challenge ako, idol.
Nan. Gi, balbal, baitot lang malakas. Dito <laughs> sa Barangay Daan, Banwa, Tapaz, Capiz. Oh. Nan. Data na, baitot.
Di ka mo, no?
Ayos.
Ayos, oh. Ayos, oh. <laughs> Maraming, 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 maraming salamat, mga idol. Accepted challenge. Bye-bye.